Yan, microspline. Yan, ang mga microspline natin.
Ah, mga Marcos Highway to.
Oo.
Mga pang Shimano, no? Nakags, microspline.
Oh, pang Microslide.
Pansmano, Panjori.
ten hanggang ano to?
dose.
Doon.
Madalas naman dose. Ang mga hub, ano yan.
Dito ko.
Ito, ratchet. Ito.
Ito, one fifty, ano, one fifty feet.
Oh, pwedeng ano, ito, ratchet.
Ah, yung Sagmit.
Oo. Sagmit. Pwede nila pa
Sagmit ano nga yan, Kuya Rolan? Ano mga model yan?
B thirty-six.
Sagmit. Ratchet.
Oo.
Ratchet five.
Ito, si Mountain Peak. Dati, two three fifty to. Ngayon, tuto ko na lang binibigay. Basta, twenty-nine, twenty-seven, same price lang.
Anong sukat yan, kuya? Same price, area.
Basta nakasubscribe kay Gannn Vlog, saka kay, ano,
Yes.
Okay.
Don Kells. Oh.
Yun mga idol, nandito tayo sa latagan ni Kuya Rolan mga idol, no? Ayan. Solid dito sa latagan ni Kuya Rolan. Lahat ng pyesa nandito na. Budget bike, mid- mid-range bike, tapos dalawang pwesto yan mga boss. Nandito yung pwesto niya isa. Oh. Ayan. Ayan yung pwesto niya isa. Bali dalawa siyang pwesto dito. Ayan. Tabi ng Andoks. Ito yung Andoks mga boss ha. Andoks dito sa Quiapo. Ito kahabaan ng Quezon Boulevard. Lagi ko naman nasa vlog na si Kuya Rolan para lang to sa mga hindi pa nakakaalam, no. Ito kahabaan ng Quezon Boulevard to mga boss. Ayan. Tapos nandun yung Raon Shopping Center, may overpass doon, tawid lang kayo. Tapos punta lang kayo dito sa may Andoks. Ayan. Okay. Si Kung Oils kasama natin, ayan, no. Kasama natin dito sa vlog. Ah, dito, hydraulic muna tayo. Sa mga hydraulic tayo mga boss. Okay.
Ito, hydraulic. Ito, Tektro. Ano lang to, ah, one two.
one thousand two hundred.
Oh, binibigay ko na lang ng one two to, Tektro. Hydraulic.
Uy, take through yan ha.
Oh.
Branded yan.
Tektro yan. Ah, brake lever niya, alloy na.
Aluminum na lahat.
Aluminum na, oh, wala na.
Tama, halo na lahat.
Saka yung ano niya, brake lever, yung brake pad, madaling hanapin, square type.
Tama. Okay.
Square.
Kahit mga M T two hundred, pwede yan.
Oh, M P two hundred, oh. Ganon din si Genova.
Ganda pala ng mga pyesa ni Kuya si
Ayan, si Genova, ayan, oh. Brake lever niya, alloy na rin. one two rin binibigay.
one, two.
one two, oh, yung mga budget meal. Ito, si Ragusa, oh. Si, si Ragusa naman, may rotor na siya. Pero one two ko lang din binibigay. Ganon din, brake lever niya.
one, two. Maraming presyo. No, presyo ng pyesa.
Ito, si Speed one. Ito yung bagong labas.
Ay, oo.
Oh.
Ganda oh.
Two eight.
Silver.
Oh, ito yung ano, yung dual piston ba?
Apat piston.
Quad, oh, quad piston.
Apat.
Oh, yan yun.
Oo.
Ito yun. Ito yung bagong labas nila na Speed one. Bali, binibigay ko na lang sila two eight.
two eight mga idol, oh, naka-quad piston.
Oo. Oo. May bawas pa yan pagka ano.
Diba?
So napanood sa vlog Kuya Roland, no?
Oo, oh, kanina, napenta na isa, di ba? Nakita mo, oh, binili ng mama.
Oo.
Ano mga
Ito si Tante. Oo, oh, yan.
Ayun, may tangke na si Kuya Rolan dito. Oh.
Tante, oh.
Dati wala eh.
Tunog mayaman.
two four zero yan, malamang.
two forty.
Oh, two four zero.
Oh, one five lang.
one five. Quick release.
Oh, quick, quick release. May black.
May ibang kulay.
Oh, black, red lang ang kulay niyan. Ito si Spy, Speed one. Speed one Evo. Ito yung bagong labas, Evo.
Ay. May true axle na to, kuya?
Oo, oh, kompleto na yan.
Yung one fifty kit ba yan?
Hindi.
Hindi, sniper yun.
Hindi, hindi.
Ah, sniper pala yun, no?
Sniper.
Oo.
Ano to? three feet, six balls.
Oo, six pulse. Ano na lang to, two six.
two six.
Eh, ito naman si M one twenty, Sagmit.
Ito sinasabi mo. Ay, sabi pala to.
Yan. At three thousand.
three thousand.
Oil slick.
Okay.
Ito, ito, parehas lang.
Ayan, iba lang kulay.
May kulay. Ito naman si Torpedo.
Ito, malakas din to.
eight pulse. Binibigay ko na lang ng three K.
eight balls.
three K na lang yan, oh. Ito, kasi price lang nito. two six lang din.
Hanggang twelve speed.
Oh. Silver yung ano. Ito, Torpedo, ganun din.
twelve speed to kuya, no?
twelve speed.
Oh, twelve speed,
Ito si Soldier, two three. six pulse, speed one.
six balls.
Oh, maraming kulay.
Ito, Armorer.
Armorer. Speed one Armorer.
Ay, speed one din.
Si Armorer, pang ano yan eh.
Speed one, Armorer. four thousand na lang yan.
four thousand.
Grabe may presyo rin, no?
three hundred twenty feet yan.
Pang enduro ba yan, kuya?
Hindi ko alam kung paano yung
three hundred twenty click. Grabe. Yan, may torpedo pa.
Oh, Torpedo. Yan, microspline. Yan, ang mga microspline natin.
Ah, mga Marcos Highway, no?
Oo.
Mga pang Shimano, no? Nakags, may cross line.
Oh, pang microslide.
Pansmano, Panjori.
ten hanggang ano to?
dose. Madalas naman dose. Ang mga hub, ano yan.
Dito kuya, marulan.
two three lang yan, two three.
four three. Pareho lang to? Ah, so,
Ah, ah, parehas lang yan. Yung Torpedo lang, ang ano, tatlong libo.
tatlong libo torpedo.
Ito, ratchet. Ano?
Eh, ito, one fifty, ano, one fifty feet.
Oh, pwedeng ano, ito, ratchet. Oh, yan, oh.
Ah, yung Sagmit.
Sagmit. Pwede nila pa
Sagmit ano nga yan, Kuya Roland? Ano mga model yan?
B thirty-six.
Sagmit. Ratchet.
Oh, ratchet type.
Ratchet type.
Tatlong libo na lang.
Ganda ng kulay niya, no? Design.
May blue yan, dalawa lang yan. Dalawa lang kasi mahalap po na.
Ah,
Okay. Saan tayo ulit, Kuya Rolan?
Yan.
Ah, doon sa mga rigid fork, dito tayo sa mga solid na pyesa.
Ah.
Ayan yung mga ano. Dito ka, dito ka, ano ka lang, kaya zoom na lang ako.
Ito, si Mountain Peak. Dati, two three fifty to. Ngayon, two two ko na lang binibigay. Basta, twenty-nine, twenty-seven, same price lang.
anong sukat yan, kuya? Same price, F M.
Basta nakasubscribe kay Gannn Vlog, saka kay, ano,
L.
Ayan.
Don Chels, oh.
Okay. Mura-mura yan.
Tapos sa rigid fork tayo.
Ito, si Moso.
Amos, so
So, anong, ano mo sa yan, Kuya Rolan?
Oh, si Moso yan. M five.
S I M five.
M five.
Okay.
Oh.
Universal, kuya?
twenty-seven.
Ah, twenty-seven to.
Oh.
So, pwede din sa twenty-six.
Oh, pwede rin sa twenty-nine, twenty-six pa pero, oh.
Basta maliit na yung gulong, no?
Okay.
two thousand yan, binibigay ko na lang ng one nine. Original na Moso yan. Oh. May sticker pa yan, naka-ano pa yan.
Mayroon pang emblem, nakadikit.
Ito, si Ragusa.
Ay, mayroon nag-usa din.
Oh, si Ragusa, one six lang yan, si Ragusa.
one six R three hundred.
Alloy, oh.
Alloy. twenty-seven.
one six. Ayan, si ano, meron din siyang Trident eh.
Ito, si Mountain Peak.
Right there.
Oh.
Ah, Mountain Peak.
R J F. Ah, R J F pala yan.
Dalawang libo na lang, si Mountain Peak.
Okay.
R J F ano yun? Pang anong size yan, Kuya Rolan?
twenty-nine.
twenty-nine, okay.
twenty-nine.
Wala kang twenty-seven yan?
Wala, ubos yung twenty-seven.
Yung mga krang mo kaya, magkano presyo yan sa krang?
Ito, tangke, ano, one four.
May bibi na.
May baby na yan, syempre, may anak na yan.
May anak na, pwede mo mautosan.
Oo.
<laughs>
Ganon din si Sagmit, one six.
Sagmit, one six.
Okay, may mga bibi na lahat.
May mga baby na yan.
Yung pang road bike, Kuya Roland, magkano yun?
one six din.
one thousand six hundred din.
Oo. Ito, handlebar. Baka yung mga nangangailangan ng handlebar, oh, Mountain Peak.
Uy, Mountain Peak pa yan, no?
three fifty ko na lang binibigay yan.
three fifty.
Oo, bargain na yan. Parang bargain, three fifty. Yan, marami tayong kulay. May black, red.
Ah, mga Mountain Peak pala yan.
Hmm, Mountain Peak.
three fifty. Yung pang-pixie mo na apps, kuya, magkano dyan?
five hundred lang. Kung pixie. O, yung mga nangangailangan ng pang-pixie dyan, five hundred lang, pares.
five hundred pesos lang pang-pixie o Paris, no?
Oh. Okay, dito tayo.
Ano to, S T I?
Oh, C S T I.
Mga pang road bike.
Sagmit.
Ilang speed, kuya?
Yan. Concept, nine speed. Set na yan.
Ah, nine speed concept, R D, F, F D, Cox, Kadena, O A, Sagmit concept.
Kompleto na, oh. two eight lang. Kompleto na yan. Wala ka lang ano yan.
Wala ka nang hahanapin.
Hanapin. Ito, si Sagmit, Edison, eleven speed.
Ah, Edison naman to.
Kompleto na yan, oh. May R D, shifter, kadena, sprocket, eleven, eleven fifty.
Kano dyan, Kuya Roland?
three two lang.
three two.
Okay.
Mga naghanap ng mga grupo.
Oo, yung mga grupo.
Sagmit.
May, may Sagmit din tayo kung gusto nila.
Nandito pala, oh. Sa bangketa. Boss Roland, no? Dami pala dito, mga idol.
Sagmit, twelve speed. Yan.
Ito pa.
four two lang pag twelve speed.
Porto, Sagmit.
Oo, kompleto na yan.
Ilang speed yung Kuya Roland?
dose, twelve.
twelve.
twelve speed.
Ah, twelve speed.
Oh, twelve yun.
one by twelve.
Dito sa mga ano,
Ito, sa stem, oh, four fifty ko na lang binibigay ito. Yung stem na to, haba.
Haba niya, no?
one, one thirty millimeters.
one thirty millimeters.
Ito, three hundred eighty millimeters.
three hundred sa eighty millimeters.
Oh, three hundred lang yan.
Itong speed, kuya, magkano?
two hundred lang yan.
two hundred na lang to.
Ito, five hundred.
five hundred to.
Oh, yung mga branded yan, Sagmit.
Okay.
two hundred.
Dito sa in speed, Kuya Roland.
two hundred.
two hundred. Okay.
Ito kaya ano to?
Yan yung mga ano, bike concept na kunwari, kung kailangan nilang nila R D lang.
Ay, sa concept. Submit.
Meron tayo, ito.
Pwede.
three fifty ko lang binibigay.
Ilang speed yan, Kuya Roland?
Pang nine.
Pang nine speed, three fifty pesos.
nine speed lang available mo, Kuya Roland.
nine saka eight.
nine eight.
nine tsaka eight. Okay. Ito yung shifter mo, ano, Sagmit, ano.
Ah, pang dose.
Oh, pang twelve speed to.
twelve, twelve speed. isang libo lang yan.
isang libo. Pang twelve speed pala to.
Oh, isang libo.
Oh, one K. May customer din si Kuya Roland.
Patay mo mo.
R D, A seven, four hundred, A five, three fifty.
Okay.
Yung budget, one fifty. Tourney.
Journey T G.
Oh, Altus, two fifty.
Okay.
Ayan, Tourney, two hundred. Yung mga budget lang, mga gustong, yung mga wala pang ano lang, panggamit-gamit.
Okay, lipat tayo ulit doon sa kabila. Sa kabila tayo, Kuya Roland.
Oh, yun, mga gulong.
Diyan, ano mga ano mo doon? Ito, yung mga ano mo, gulong.
Gulong. Ah, rotor, two hundred pares.
Ragusa, one sixty.
Ragusa, oh, two hundred pares. S T I, eighty speed, one seven lang, pares.
one seven, eight speed, Paris na.
Oh, S T I.
Anong brand yan, Kuya Roland? Sagmit.
Sagmit, Alliance, eight nine.
Ilang speed ang meron ka dyan? eight, nine.
eight nine.
Yung nine, one nine.
Okay.
Yung nine speed, one thousand nine hundred.
Oh, one nine.
May kasama ng kable.
Oh, may kompleto na yan.
Gulong.
Itong gulong, ah, uh, oh, parrot bike, seven hundred by twenty-eight C.
Pang road bike yan, kuya.
isang libo na lang to, pares.
Paris lang.
Oh, pares. Folding.
Pang M T B.
Ito, pang ano to, pang road bike pa rin to.
Ah, pang gravel siguro.
Pang gravel, thirty-five C.
Ah, gravel nga. Oh, gravel.
Binibigay ko na lang na one two, pares.
one thousand two hundred pares.
Oh, one two lang.
Pares na yun, Kuya Roland.
Pares na.
Mura na ba yun kung o pares?
Oo, oh, Paris yan, one two.
Murang-mura na, no? Ayun, mga kags.
Eh, ito, sprocket, eleven speed, eleven forty-two.
Lapit yan.
Ang ano na lang, ah, seven fifty.
seven fifty, eleven forty-two.
O eleven forty-two, eleven speed, eh, submit.
Kano siya yan, kuya? Sagmit.
Submit.
Ah, Saturn.
Submit, submit.
Submit.
Ah, Sagmit.
Ito, eight speed. Oh, five fifty na lang, eight speed.
eleven forty-two.
forty-two, oh.
Oh.
eleven forty-two.
Si saddle, two hundred.
two hundred mga saddle.
Mamimili ka na lang dyan.
Yung clutch pedals mo, magkano to?
Itong quick pedal, isang libo lang to.
isang libo brand in speed?
Oh, Sagmit.
Ah, saglit din.
M T B yan, Kuya Roland.
Oh, pang M T B. May pang road bike natin, one one.
Ah, may pang road bike din, one thousand
Pang road bike one.
Oh, may, ba may bala na yan.
one hundred. Okay.
Ito, three fifty, pedal, road drive.
Oh, self-bearing.
Self bearing na yan.
Malaki pala. May maliit din ito eh.
Oh. Meron maliit, three hundred. Ito,
Ay, ano na oh.
tig three hundred.
Pero yung ball bearing mo kaya, magkano naman?
Ito, ano lang to, one fifty ko na lang binibigay ito, ball bearing. Oh, one fifty, ano, yo.
Alloy, di ba? Ball bearing, alloy.
Sa iba, two hundred, two fifty bentahan yan. Ito si Sagmit, ano, ah, six hundred. Cell bearing na yan, naka three cell bearing.
Okay. Sa kabila tayo, Kuya Roland, meron pa dyan. Ito, mga handle grips mo. Ayan.
Ito si Cues, Shimano Cues, baka ano, oh, original yan, R D shifter.
Ah, meron kang Shimano Cues. Ano kasama? Shifter. R D shifter.
Shimano Cues R D Shifter.
eleven speed. Ano lang yan, ah, two seven ko na lang binibigay.
two seven speed yan.
two seven yan, oh.
Pang spin ba si Cues?
eleven.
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 Yan, kahit eleven fifty, kayang-kaya yan.
Okay.
Ito si Peanut Chain, baka may nangangailangan ng peanut chain, ha, Pixie.
Ah, pang Pixie.
two fifty lang.
Okay.
two fifty. Peanut chain.
Oh, yung mga square type na sa ano, six hundred.
Okay.
Square type six hundred pang M T B.
Oh, square type.
Alloy.
Oh, yung ito, mas malaki. Parehas na lang, six hundred din. Oh.
Pang road bike.
six hundred. Pang road bike.
Pa road bike.
Sa mga square type, no? Okay.
Square type. Square type yun.
Okay.
Ito, ano, ten speed. four hundred lang.
Okay.
Sa square type naman, three hundred. Yan.
Okay.
Ganda-ganda yan, naka-chrome. Square type yan.
Ito, square type.
Oh, three hundred.
Thread type. one,
Oh.
Thread type.
four, nine speed.
Thread type pala, thread type. nine speed, three hundred lang.
three hundred mga idol.
Ito, si caliper, oh, two fifty lang, caliper.
Sa mga mechanical, no?
Oh, pa-mechanical.
Ragusa R one hundred. Ay, square na pala to.
Hmm.
Yung iba kasi bilog.
Yung ba, bilog, mahirap hanapin.
Yan, square na.
Okay, sa kabila tayo, Kuya Roland. Ayun yung mga pang road bike mo doon, Kuya Roland.
Oo.
Dito muna tayo sa sari-sari store mo. Sama na natin.
Sorry.
Ito, ito, gulong, gulong muna tayo, gulong.
Ah, ito si Gulong, si Kenda.
Oh, eight hundred na lang pares yung Kenda.
eight hundred na lang yan, pares, Kenda.
Oo, pares na yan, Kenda.
Anong sukat nito?
twenty-seven.
twenty-seven po.
Okay. twenty-nine, wala, Kuya Rolan.
twenty-nine, wala eh. Walang dating. Ito si Maxxis, twenty-seven. Binibigay ko lang na lang ng one three, pares.
Pares na.
one three Paris.
Oh, Maxxis, twenty-seven ha.
Maxi Space.
one three. Basta napanood sa inyo, one three lang to.
Grabe, mura yan ha.
one three, grabe. No?
Yung twenty-six, one two.
Marami ba stock yan, Kuya Rolan?
Oo, marami.
Okay, no?
Parang six hundred mahigit lang yung isa.
Kasi,
Oo.
kasama ko rito, famous to, Kuya Rolan.
Oo.
Kaya handa mo na yung sarili mo bukas.
<laughs>
Sigurado, dumog ka rito.
Dadagsahin to. Yeah.
Oh, ito si Sagmit ano.
Ayan, malupit yan.
System mo na eh.
System one.
Oh, two eight na lang yan.
Oh, pang road bike, two by thirty-four fifty.
Oh, pang fifty, thirty, forty.
May anak na kuya.
May anak na rin yan. Basta may mga anak na yan.
Oo, may mga anak na.
Ay, kasamang bottom bracket.
Oh, ito yung malupitan, oh.
Regulator.
Ito, paunahan na lang kasi nag-iisa na lang to.
Ay, hindi regulator.
Oh,
Parang
Pang road bike pala
Sagmit din yan,
Shimano one oh five, no?
ito.
para one oh five.
Parang one oh five itsura.
Grabe, one. Oo nga, parang one oh five. fifty thirty-four. May B B na rin to, kuya.
May bibi na rin yan.
Ayan, ayan.
Grabe, one seventy-two point five ang haba. Lupit, no? Parang one oh five.
Oh.
Ang gaan pa.
Tatlong libo lang to. May bawas pa.
three K.
Okay, may bawas pa.
Ay, mga presyo, may bawas pa.
Oo.
Alin yung may bawas, Kuya Rolan? Yung presyo, yung item.
May presyo.
Yung presyo.
Pwede rin bawasan.
Ito, ito, yung budget mo, Kuya Rolan.
Ito, one six, oh.
Ito yung budget.
Oh.
Na two by thirty forty, ano ito?
Ito yung budget ko.
thirty-four fifty ngipin.
Okay.
Alloy, may B B na rin. So, mayroong tatlo ditong pagpipilian pagdating sa road bike na.
Oo.
Okay.
Paunahan na lang yan kasi isa na lang yan eh.
Nauna na lang si Sagmit na parang one oh five.
Kung sino yung ako.
Okay. Sound check naman tayo doon, Kuya, ano.
Demon pala, Demon.
Ito. Ay, ito yung parang Jory, Kuya Rolan, no?
Sagmit eh.
Ah, ito, ito.
Ito.
Ito pala si, ano, press segment, eleven fifty-one.
Grabe, kahit posting Meralco, kaya akyatin ito.
Hmm.
Oo, ano na lang to, ah, one five.
one five, mga idol.
Ayan, oh.
Parang Shimano Jory, no?
Pogi-pogi yan, oh.
Yun, oh.
Hindi mo na hugutin kasi mahirap babalik, oh.
Parang silver, no? eleven fifty-one.
eleven fifty-one yan.
Sagmit, mga idol.
Laki, no? fifty-one. Okay. Ulit.
Kahit mas posting Meralco, kaya <laughs> natin yan.
Ito, pang road bike na cleats, oh.
Ah, yan yung pang road bike.
Ah, okay.
Kompleto na yan, oh.
May, may bala na.
May bala na yan. one two ko lang binibigay yan.
one two from Sagmit, mga idol, P D R one. Ganda ng mga pyesa ni ano dito. Kuya Rolan, first time ko mag-vlog dito.
Sulit.
Hindi ko dahil kay Idol Gannn Vlog, hindi ako makapag-vlog dito. Ngaya din kasi ako minsan eh.
May dyan kay Kuya Rolan. Bite yan. Ito. Ito, si Kuya Rolan. Sound check mo.
Ah, ito.
Ayun. twenty-seven.
Oh, twenty-seven.
Sagmit Brooklyn.
Sound check mo. Okay.
Segment Brooklyn natin yun, A T H three ninety.
Yun, K three ninety.
Oh, yan.
Ah, three three.
three three lang yan, three three.
P S three ninety ang hub mga idol.
Oh.
three power three. six power three six. Quick release. Sagmit Brooklyn yung rim.
Frame.
Shout out.
Naka-elite pa.
Okay.
Yan o.
<laughs> Ayaw mo mag-shout out.
Magkano daw yan ito?
Magkano Kuya Rolan?
three three lang.
three three. Harap at likod ha.
three three.
Oh, harap likod na yan.
Ah, three three mga idol.
Okay, three three.
Pero wala kang hubs na three nine zero kuya. Wala kang hubs na three nine zero.
Wala, wala na. Ito na lang eh, ano.
Okay.
Mas maminsan na kasi yung ano, yung T H forty.
Oo.
Alin, alin bang mamalakas?
T H forty.
forty.
Ah, two four zero talaga?
two four zero.
Oo.
Sabi ko sa kanila, hindi pala ako nagkamali dun sa live. <laughs> Sabi, hindi ko two four zero. Kahit di ko naman alam talaga kung anong hindi ka.
Kaya Kuya Rolan, yung chain ring mong malaki.
Laki naman ang chain ring na yan.
Oh, chain ring, oh.
Parang bilao na.
four hundred, eleven forty-eight.
forty.
forty-eight eight.
Pang malakasan, no? Ang mga malalakas umorder.
Ito, pang taxi lang, oh. Yung budget lang, oh, three hundred.
three hundred oh, pang pixie oh.
Fixed gear.
Tools, sandaan.
Tools.
Pang bottom bracket.
Okay.
one hundred.
Ito, may ano pala ako dito, yung Elite. Baka may nangangala. Doon, nandun yung may-ari, ano, no? Ito yung Elite.
Ah, meron kang elite
Ah, ito yung
Tinatawag nilang Elite.
dito.
Elite na eleven fifty-two.
No. Oh, eleven fifty.
Oh, eleven fifty-two ang kaya ng abutin.
Abutin. seven hundred lang sa atin yan.
Elite version. Magkano dito kuya?
seven hundred.
seven hundred, tama. Ito nga pala. eleven fifty-two kayang abutin nito. Pero ten speed lang siya.
ten speed, oh.
Oh, speed lang. Pero eleven fifty-two kaya.
Oh, eleven fifty-two yung cogs na kaya na abutin.
Okay. Okay na Kuya Rolan, wala na. Ito, napakita mo ba yan? Yung Ragosa.
Inugusan. Oh, ito yung ano, katulad doon.
Ah, parehas lang sa
Ah, oo, pareho lang.
Square type.
kabila.
Ito rin.
Okay.
Yung lever kuya, brake lever, yan, yan, yan.
Ah, ito. one fifty lang to. Alloy.
Alloy lahat, no?
Oh.
Yan, one fifty mga idol.
Ito, mga ano, bot, ah, headset. Ito, tapered. three fifty ko lang binibigay yan.
Pag taper, three hundred fifty, Ragusa, self bearing.
Cell bearing na yan, oh. two fifty yung, ano, yung non-tapered.
Non-tapered. Oh, yan yung
Ito naman, thirty-four, two fifty din sa mga thirty-four na headset.
mm, thirty-four na headset.
Oh. Yung forty-four, meron din ako, two fifty. Parehas lang.
Ano to kuya?
Ito, interior, tag ano lang, ka one twenty lang.
one twenty.
Oo.
Benzo, kahit anong sukat.
Kahit anong sukat yan, twenty-nine, twenty-six, one twenty.
Lahat meron, Kuya Rolan.
Lahat na sukat mayroon.
Oo.
Benzo.
Uh, Benzo, one hundred twenty.
Ikaw lang nakita ko niyan, ha, Kuya Rolan, na meron.
Oo, meron.
Okay, okay na Kuya Rolan, wala na.
Oh.
Ito, magkano ito pinaka-budget mo ng ganito?
Ay, oo nga pala.
Ayan, five hundred.
five hundred pesos.
Thread type.
Trade type, sa mga trade type, no?
Thread type.
Trade type. five hundred pesos, mga boss. Okay.
Okay na. Okay na, Kuya Roland. Ayun mga boss, napunta nyo lang si Kuya Roland dito sa may ano, Quiapo. Ito, kabaan ng Quezon Boulevard. Tapos ito, Soler ba to, Kuya Roland?
Soler.
Soler Street, nandito siya sa may ano, apat na Soler Street.
Hawakan mo, surat kita dyan.